Alright, mga kapatid. Ito yung mga hindi nila ipinapakita. Ito yung mga ayaw ibalita ng mga bias media. Kasi ang gusto nilang ibalita yung mga pwedeng paninira sa Duterte. O hindi naman kaya yung mga balitang may kaugnayan para siraan ng Duterte. Tapos yung accomplishment kuno ng presidente. Pero ito, mga kaibigan, ipapakita natin sa inyo ang mga magagandang nagawa ng Duterte. May mga natatapos na naman nung bago siya bumaba sa pwesto o bago matapos ang kanyang termino. Simulan natin.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Subukan na natin maging kalmado lagi. Hindi, natutulog na kasi ang aking chikiting. Kaya medyo mababa lang ang ating boses. Okay? Okay, play na ho natin. Anong meron dito? Teka, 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 teka. Pinas News Insider, hindi ba tayo makopyright dyan? Kasi yung tugtog na yan, di ba kay Freddie Aguilar, no?
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo.
Ayos to.
Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon.
Saang lugar to? Kasi bago po. Ah, Davao.
Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon.
Wow. Nagalaw yung mic.
Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago.
Shoutout kay ano no, kaso namayapa na ang ating Freddie Aguilar. Napakaganda ng iniwan niyang bagong version ng itong music na to.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako
Ngayon ba, sa mga nawawalang pera sa gobyerno, yung mga tinatanong-tanong, di ba? Nakakita na ba kayo ng ganitong project? No? Sila, tanong sila ng tanong sa Davao City. Kaya nga sabi ni Pulong, sige, open kaming imbestigahan nyo kami. Di ba? Kaso nasabi na rin ng TV5, may newscaster doon o reporter, sabi ng ganun, walang ghost project dito sa Davao City. Nga nga sila. 'Di ba? Nagagamit ho kasi kahit tanungin nyo halimbawa, oh, nasa na yung milyon, nasa na yung billion, merong ipapakitang mga project. Kaso doon sa kabila, ang daming nawawalang project. Ay, ang daming nawawalang project. Ang daming nawawalang pera. Bilyones, trilyones, pero wala tayong nakikitang ganito. Kayo mga kababayan, sa mga galit sa Duterte, ayaw nyo ba ng ganito sa lugar ninyo? Ayaw nyo ba ng Metro Manila tapos naggagandahan na yung mga tulay, naggagandahan na yung mga lugar, nakikita nating meron. Kasi ang ating Pangulong Duterte, meron talagang nagawa. Samantalang dito sa bagong presidente, bagong Pilipinas, may nangyayari ba? Meron, negative. Nawawala ang mga budget, puro question mark yung mga flood control. Pero dito, Davao City, hindi pa rin ba kayo nagigising sa mga mahihinang utak dyan? Hindi pa rin ba nagigising ang utak ninyo na eto na oh, buti pa Davao City, buti pa ang mga tatak Duterte may nakikita tayo. Kay BBM, may nakita na kayo? Yun lang naman ang tanong ko.
Tayong lahat kay Rodrigo Duterte.
Wow.
Para sa tunay na pagbabago.
Ito ang balita ngayon. Trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media.
Intro.
Ang di umano'y balitang. Ito ang malaking magandang balita na dapat malaman ng taong bayan na pilit ayaw umanong ipalabas ng bayarang media sa publiko.
Alright.
Kaya't minabuti naming ipakita ito sa aming channel upang umabot at makarating ang balita na ito mula sa marami sa ating mga kababayan.
Kasi ano, marami nagsasabi, Duterte, walang nagawa ang Duterte, ang ginawa lang na yan, puro EJK, EJK, mga bugok. Hindi nyo ho kasi nakikita, hindi kayo nagsisearch. Ang nakikita nyo lang doon po sa bias media. Subukan nyo kasing sumisid, tanggapin yung minsan nagkamali tayo. Nagkamali tayo ng pinili ngayon.
At eto, tignan ho natin.
Saan mang sulok ng mundo. Matapos ang kaliwat kanang pangbabatikos sa pamilyang Duterte na halos taplakan na ng lupa ng Marcos administration at kahit na nakadetine sa ICC Detention Center ang dating Pangulong Duterte ay sadyang patuloy pa ring lumalaban at tunay na nagtratrabaho para sa kapakanan ng taong bayan.
Yeah.
Isang proyekto na naman ng dating Pangulo ang mapapakinabangan ng susunod na henerasyon.
Saan kaya to?
Isa sa Build Build program ni dating Pangulong Duterte ang Davao Bucana Coastal Bridge at ang iconic bridge ng Davao City.
Ah, oo. Ito yung nakikita na karugtong ho ito ng sa Coastal Road ata eh.
Pinakita na sa publiko. Ito ang balitang tila sumampal ng kahiyan at katotohanan sa lahat ng kumakalaban at bumabatikos sa mga Duterte.
Baka sabihin na naman nila, tatak Marcos yan ha. Tatak Marcos. Tapos pagka nasira yan, tatak Duterte. Kasalanan na naman ng Duterte yan.
Lalong-lalo na ang Marcos administration at ang mga loyalistang dilawan na hanggang ngayon ay tila bulag pa rin sa katotohanan. Pero bago ang lahat, kung
Actually, ma'am, hindi ho sila bulag eh. Bugok ho ang tawag sa kanila kasi nakikita na nilang may nagagawa ang mga Duterte. Eh malaki siguro ang bayad doon kaya hindi, wag natin tignan yan. Kailangan siraan natin ang siraan. Nakalimutan na nilang ibalita kung may nagagawa ba ang presidente nila. Walang gagawin yan, puro pagising niyan, Duterte din ang magiging topic niyan. Kung hindi Duterte magiging topic, kaalyado ng Duterte sisiraan nila. Hanggang sa matapos na lang ang termino, wala silang maipapakitang accomplishment na mabigat ng kanilang Marcos administration. Tignan nyo yan.
bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Yeah. Mas gusto nyo ba yung ganito boses ko? Na medyo kalmado, no?
At eto na nga mga kababayan, eto na ang malaking resibo na siyang sasampal sa lahat ng kumakalaban sa mga Duterte. Itong makikita natin mga kababayan ay ang The Iconic Times Bucana Bridge ng Davao City na kung saan ay kumukonekta sa Times section ng Davao City at ng Bucana section ng Davao City.
In your face.
At kung mapapansin nyo mga kababayan ay ongoing pa ang konstruksyon ng bridge na ito na kung saan ay estimated na matatapos bago matapos ang taong 2025.
Oh.
Kaya napakalaking tulong ito sa mga Dabawenyos.
Wow.
Isa rin itong patunay na nagagastos talaga ng maayos ang mga buwis na binabayad nating mga Pilipino.
Kasi alam nyo kung titignan nyo yung mga tanong ng mga bugok, no? Sabi na ng ganun, oh, nasan na ang budget ng Duterte? 2 billion, 3 billion, o 30 billion. Halimbawa lang, no?
Nasaan na? Ngayon, yung tanga-tanga naman maniniwala, ay oo nga, nasan na? Mayroon palang ganung budget, nasan na? Eh di tignan nyo ang Davao City. Pumunta kayo kahit mag-research lang. Tignan nyo kung gaano kaganda ang Davao na ginagaya din ng mga karatig Davao. Kasi nga, maganda ang pamumuno. Kung gusto mong maging mabuting politiko, no? Idea mo, ideal politics or ideal man, mga Duterte. Eh, bayad ka eh. May nag-comment sa isang ano natin, sabi bayad tayo. Sabi ko naman, mamatay na bayad. Ha? Doon sa mga bayad, maubusan sana kayo ng hininga sa buhay ninyo. No? O sa mga magko-comment pa dyan, sasabihin na, ay, ikaw, Tabachoy, bayad ka eh. O sige, dare natin. No? Bawian ng buhay yung mga bayad. Sorry Lord kung masama ako, pero kung yun ang pwede kong ipatunay sa kanila na hindi tayo bayad, bakit hindi? Tignan nga natin, no? O, kaya ba nilang itaya yung pamilya nila, sabihin na hindi kami bayad, mamatay man lang. Oh, hindi nila gagawin yun. Bakit? Eh magkatotoo, yari sila. Hindi mo kahit biro, hindi mo pwede. Kung malinis ka, malinis ka. Pero yun lang ang sasabihin ko po sa mga nanonood dyan na sinasabing, uy, baka bayad ka ng Duterte. Hindi naman bilyones ang pera ng Duterte. Kung meron man, budget yun para sa bayan. Kaya bawian sana ng buhay ang mga bayad. Kasalanan nyo yun eh. Kampi-kampi kayo sa kabila. Tuloy tayo.
Lalo't lalo na at makakita tayo ng ganitong mga malalaking proyekto gaya nung nakaraang administrasyon na ang daming proyekto at tulay na natapos, di gaya daw ngayon sa kasalukuyang administrasyon na ayon sa ilan, ang tapos lang ay kung papaano mapabagsak ang mga Duterte.
Yes. <clears throat> Oh, lagi silang ganun. Magbabudget para pabagsakin ang mga Duterte. Sino bang rapper yun? Si Akata ba yun, no? Na, ewan ko lang kung totoo ba sinabi yun nung laban nila ni ano, ni sino ba to? Yung taga Davao na rapper po, no? Yun. Sabi na ng ganun, kasi tinatanong niya bakit sa lugar niyo walang mga building, mga ganyan. <laughs> Wala daw mga building. Sabi naman ng isang rapper, kung magkakaroon ng building lahat yon, magugutom kayong taga Luzon. <laughs> Siyempre, ano, parang narinig ko na to dati, 55% ng mga source, pagkain or steel, etc. Basta mga resources, galing po sa Visayas at Mindanao, papuntang Luzon. Pero kung tatanggalin mo yung Luzon, nakita ko nga din, ay salamat, wala nang palamunin. <laughs> Sa mapa, Visayas tsaka Mindanao, tas tinanggal yung Luzon. <laughs> Wala na raw palamunin. Hindi, ang ibig sabihin nun, huwag magagalit yung mga taga Luzon na sumusuporta sa mga Duterte. Ang ibig sabihin lang po nun, kasi sa Luzon idinadala yung mga source po na galing sa Visayas at Mindanao. Maraming nakukuha dyan ng mga resources. Kaya huwag mong tatanungin kung bakit walang building dyan. Gets, di ba? Kasi nandiyan dyan ang mga resources. Kung lalagyan ng mga building yan, tama nga naman, magugutom yung mga buaya sa Luzon. Hindi yung mga ano hindi yung mga matatalino, hindi yung mga nagmamahal sa Duterte. Ang tinutukoy natin dito yung mga bugok-bugok. Na paano daw pag walang building, ay bakit daw walang building sa ano? Bugok eh, no? Visayas, Mindanao, diyan sila kumukuha ng mga source papuntang Luzon. Na-search ko na po yan. Tama din yung balita na yon. Mainstream pa nga ata nagbalita nun eh. Okay, tuloy po tayo. Pero dito sa pinapakita natin, Davao City, maunlad kasi. Dito yung parang pinaka-Maynila ng mga Davao ay or buong Mindanao. Parang ito na yung pinaka-Maynila. Actually, marami pang magaganda sa lugar po ng Mindanao. Nakarating na rin po kami ng Tagum. Ang ganda. Asensado rin ang Tagum. Shout out sa mga taga-Tagum. Meron lugar kayo dyan na parang Jollibee, McDo, tapos basta may mga ganun yung parang pinaka-downtown ata nila. Ang ganda. Mga taga-Tagum. Di ba, ano? Kaya kung gusto nyong umasenso yung Luzon, tanggalin nyo lahat ng buhaya dyan. No? Minsan na akong tumira sa Metro Manila, ayoko na dyan. Hindi dahil sa hindi ko mahal ang aking lupang sinilangan ba tawag doon? O lupang hinirang ko, lupang sinilangan, dyan ako lumaki. Di ba? Kaso, ayoko na dyan dahil nakakita ako ng mas maganda. Kasi Metro Manila, astig-astig, oy, Manila boy. Pero hindi pala may pagmamalaki yun. Kasi, base nga doon sa kapitbahay namin, si Kuya Boyet, sabi niya, pag edad ka na ng 40 pataas, dapat medyo maganda-ganda na yung nasa probinsya ka na, sabi niya na gano'n. Bukod sa nasa probinsya ka na, dapat payapa yung lugar na pupuntahan mo. Nakamit ko yun dito sa Mindanao. Kaya para sa akin, okay dito. Ano pang ginagawa niyo mga taga-Luzon na mga sumusuporta sa Duterte? Lipat na! <laughs> Hindi. Sa tingin ko mababago rin yan. Hintay lang po natin ang tamang pagkakataon. Marami pang mga babaligtad dyan. Diba si Romualdez ngayon nagsasalita na yung about dun sa budget naman parang kay BBMD ata yun o DSWD. Sila-sila yan magkakalaglagan, hintayin nyo. Siguro hanggang dito na lang tayo, no? Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Pinas News Insider. Itong pinanonood natin mga kapatid, Dati po itong sumusuporta sa BBM tsaka Uniteam, VP Sara tsaka BBM. Eh, nakikita niya na rin siguro medyo bugok-bugok na yung nangyayari. <laughs> Pinas News Insider, salamat talaga. Mula noon, magkakasama na tayo. Thank you very much. Na ilang taon na, parang 3 taon na rin, ano? Oh, 3 taon na nakaupo eh. Maraming maraming salamat, no? Okay, isubscribe niyo yan, Pinas News Insider. Solid yan, Duterte yan. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag po kalimutan mag-like. Ano ba, gusto niyo ba yung ganito? Medyo tahimik ako. <laughs>